So good morning, mga ka-Choy Pax. So karon, mga Choy Pax, another day, another daily routine sa mga Choy. So unang-una, Choy, ato sa gining pagkataon diri, Choy. So ato gining saburan, Choy, pakan-on gini nato sila, Choy. Kay matik na, Choy, mao gini ato ang ay, mata nato, Choy, mao ala laing atimanon kani dayon, Choy. Sus, grabe, pero buyag ma, Choy, basta matiman gyud sa pagkaon nato ang mga alaga. Automatic na, Choy. No need na nato na ikuan sila, Choy, kumbaga 100% na nato atimanon, Choy, para na matik na para di na mahangyo, Choy. So inana ta, mga Choy Pax. Sus, grabe, kita ginatong lawas na, mga Choy, oh. Pero mga black mamba ni sa Choy kay ang mama ni aw ito man sad ang color, lisod sa kay mo green sad. <laughs> So sunod diri ta, Choy, ari na sad ta maglawog ripikas, Choy, ato sa ning saburan diri, Choy. Medyo dagko na ginato ang mga large white gyud. Dagko kay tong large white, Choy. So kani, Choy, wa pa gyud ni nato ni makuan, kumbaga wa pa nato ni malutas or malahi, Choy. So pero kani, Choy, kusog na ni sila mga on, tanawa, Choy. Kitams ato nang saburan ri, Choy, para matik na, Choy. Kusog kay na sila mga on, Choy. Awa na, Choy. Oh. Di na po magmahay ang makapalit na ni Choy, satisfied customer na sad ni. So inana na, Choy, sus, mga tagbaw gid ang atuang, kumbaga magbalik gyud, Choy, ang atong mga customers. So dere after na to nga nahuman nagkaon dere, Choy, anangayo na sad sila balik. Sus, another sabod na sad dere, Choy. Pakaon no sa grabe, dali gyud mahurot ako sa kilo ani ba. So kani, Choy, grabe, para di gyud ka malugi, Choy. Ah, makapresyo man kag insakto once ang imong baboy nindot. So advice na ako diha, Choy, ay mo paglimit-limit diha sa pagkaon diha, sa burig insakto mintras para mo dako dayon. So dire, Choy, akong gidakuan nag space dire, dako nag slagkuan, Choy, dako slagwanang, sus, kusugan na gyud mga on, Choy. So ako na ning gilahi sa mama, Choy, sa ilang mother, matik na, Choy. Atong gilahi, Choy, para ready to release na ni sila, Choy. Oo. Basig makauyon man ni, Choy, aw PM lang mo. Automatic lang, comment lang sa comment section. So dire, Choy, wa pa na ako ni malahi dire pero goods na kayo, pero buyag, Choy. Ang lawas dia, Choy, automatic na, Choy, di na gina basta-basta ang lawas, Choy. Pang 4-5 na gina sila, Choy. <laughs> Inana ta, Choy, once nga natay baktin, Choy, todo todo bigay tas lawag, di kita maglimit-limit, Choy, kay ang customer nato na, Choy, di magbalik-balik. Ah, karon, Choy, magbalik-balik yung customer nato kay matik na masatisfied customer naman sad. So dire, Choy, ngiyayo na sa, Choy, sabod na sa ta, Choy, dali ara mahurot lagi, Choy. So saon man ta, no choice man ta, Choy. Ato ginasaburan sakto diha, ay magpaglimit-limit diha, Choy, kay mao gina, Choy. Usa sa ginatong rason, Choy, para dili ta ma kumbaga di ta ma-back to you ba. Ah, mato matik na, Choy, ato ginang bunggahag lawog diha, Choy. Di ginato limit-limitan. Ah, dire, Choy, grabe. Sabog-sabog ray tirada na to na, Choy. Sus, midnight snack na sa dinila, Choy. Oh, ana ta, Choy. Di ginato nakalimtan, Choy. Sus, grabe, Choy. Oh, pero buyag. Sus, satisfied na sad ba. Nya kamo diha, ah, kung nagaplano mo diha, ah, PM lang mo, Choy. Ah, comment lang mo sa comment section para ma kumbaga agto lang ta mag kumbaga negotiate lang gud ta gud.
So inana na, inanay na, Choy. Sus, satisfied Durocs din ni Choy, Choy, pero kumbaga mixed up na ni siya sa large white ug landrace, I mean landrace gini siya, Choy. So kanang sa peace out.